Pamilyar ba kayo sa halamang ito? Madalas makikitang tumutubo sa mga gilid ng ilog, parang, at sa mga masusukal na lugar. Minsan ay mayroong tinik, kaya naman ito ay pinuputol lamang at iniiwasan. Subalit alam mo bang mas masustansya pa pala ito kaysa sa repolyo, pechay, kangkong, at kahit pa nga sa mga saluyot. Pero bakit din natin ito pinapansin at binabaliwala nga lamang? Hello, what's up, your best here. Kaya naman samahan ninyo ako at ating talakayin ang mga pwede palang gawin at magiging pakinabang ng halamang ito na kung tawagin ng ilan ay kulitis. Ang amaranth o mas kilala natin bilang halamang kulitis ay tinatawag ding kadyapa, kilitis, bayam o halamang kalunay. Isang klase ng halamang nasa ilalim ng hanay ng mga amaranthus. Maraming klase nito, mayroon ngang mahigit sa pitumpu't limang species ang mga kulitis. Mayroon itong kulay pula, kulay violet, kulay pink at kulay green na partikular ngang tumutubo dito sa atin sa Pilipinas. Madalas ito ay mayroong tinik kaya iisipin mo nga na ito ay salot na damo lamang. Subalit magugulat ka dahil isa palang superfood ang halamang ito. Dahil maging ang mga buto, katawan, dahon at mga ugat pala nito ay nag-uumapaw sa pakinabang. Kadalasan itong mayroong matubig na katawan at tumataas ng hanggang tatlong metro. At kung dito sa atin sa Pilipinas, ito ay tinuturing lamang na damo, ay halika at isa-isahin natin ang mga pakinabang pala nito. Ang buto nito ay ginagamit pala sa paggawa ng harina, pwedeng gawing popcorn, o di kaya naman ay parang oatmeal. Ang mga ugat naman nito, dahon at katawan, ay maaaring gawing gulay. Alisin lamang ang mga tinik nito na pwede palang alternatibo sa kangkong, saluyot o alugbati. Samantalang sa Europa naman, ang mga dahon nito ay kanilang nilalaga at saka ginagawang salad.
Maaari ding pagmula ng langis ang mga kulitis na maaaring gawing alternatibo sa shark oil na kadalasang gamit sa paggawa ng mga cosmetics o pampaganda at mga dietary supplement. Ginagamit din itong tina o pangkulay ng mga tela, ang pulang kulitis na kilala rin bilang red number two. At syempre isang mainam na garden plants din ang halamang kulitis, lalo na nga ang mga makukulay na variety nito. Ano naman ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan? Ang halamang kulitis sa storehouse pala ng mga nutrients, katulad ng essential phytonutrients, antioxidants at mga mineral. Mababa din ang calorie content ng halamang ito, kaya mahusay kainin kung kayo ay mayroong mataas na cholesterol level sa katawan. Nakapagpapapayat din ang kulitis dahil sa mga soluble at insoluble fiber nito na mainam din sa kalusugan ng ating puso. Mainam din itong kainin ng mga taong anemic dahil nagpapadagdag ito ng red blood cell sa tulong nga ng tinataglay nitong iron. Mayaman din ito sa vitamin A na maganda sa balat at sa kalusugan ng ating mga mata. Ito rin ay dahong gulay na mayroong pinakamataas na bilang ng vitamin K na nagpapatibay ng mga buto upang makaiwas sa mga blood clotting at maagang pagkakaroon ng Alzheimer's disease. Nagumapaw din ito sa vitamin B group katulad ng folate, riboflavin, niacin, thiamine at B six upang maiwasan ang mga problema sa katawan ng mga bagong panganak na sanggol. Mainam din itong kainin ng mga matatanda dahil mayaman nga ito sa calcium upang mapigilan ang pagkakaroon ng osteoporosis. Kaya naman next time na magluluto ka ng gulay, halimbawa ng munggo, pwede mo itong isangkap bilang gulay. Maaari ngang gisahin, gawing salad o isama sa iba pang mga gulay. Kaya bakit din natin pakinabangan ang simpleng halamang ito na napakarami palang pakinabang, ang halamang kulitis? Ikaw, napansin mo na rin ba ang halamang ito sa inyong bakuran? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Pamilyar ka ba sa gulay na kangkong? Sa anong luto at putahe ng ulam mo naman ito natikman? Hello, what's up? Your best here. Halos lahat tayo ay pamilyar sa gulay na kangkong. Di lamang dahil sa ito ay kilalang mainam na sangkap sa sinigang, kundi dahil ito ay isa sa pinakapopular at murang gulay na makikita kung saan-saan. Madalas nga ito ay ginagawang salad, sangkap na gulay sa mga sabaw at marami pang iba. Subalit gaano mo nga ba kakilala ang gulay na ito? Batid mo ba na napakaraming gamot at benepisyong pangkalusugan ang hatid nito na maaaring hindi mo aakalain? Kung kaya naman, samahan ninyo akong tapusin ang videong ito upang malaman kung ano-ano at saan-saan mo pa nga ba pwedeng magamit ang gulay na kangkong. Water spinach o mas kilala nga natin bilang kangkong. Isa na nga yata sa masasabing pinaka-common na gulay lalo na nga dito sa Pilipinas. Sa napakapayak nitong lasa ay aakalain mo bang higit pa nga pala itong masustansya. Ang kangkong ay binubuo ng mga natatanging nutrients tulad ng sapat na dami ng tubig, energy, protein, carbohydrates, fiber, calcium, iron, magnesium, phosphorus, potassium, sodium, zinc, vitamin C, A, D, vitamin B six at B twelve at marami pang iba. Kung kaya naman, halika at iisa-isahin natin ang maaari mong pagkagamitan ng gulay na ito. Ang kangkong ay mainam na nagpapababa ng cholesterol level. Kung kaya naman, kung mataas ang kolesterol mo, ay palagi ka nang kumain ng gulay na kangkong. Ito rin ay mainam na nakatutulong sa mga sakit na may kaugnayan sa ating atay, tulad ng jaundice. Naglilinis ito ng mga toxins na nasa ating katawan. Ang kangkong rin ay mainam para sa mga dalaga o mga kababaihan. Makatutulong ito o ang iron nitong taglay upang punan ang mga kailangang iron ng katawan. Kung mayroon ka namang anemia, lalo na nga sa mga nagbubuntis, ay mainam din itong solusyon.
Kung ikaw naman ay hirap sa pagdumi at parating mabigat ang tiyan, kumain lamang ng kangkong. Sapagkat ang laxative content nito ang magpapabalik ng ayos ng pakiramdam at daloy ng tiyan. Mainam rin ang gulay na ito para sa mayroong mga diabetes. Kung kaya, kung mayroon kayong history sa inyong pamilya o sa inyong angkan ng diabetes, ay mabuting isama mo na ang kangkong sa iyong pang-araw-araw na pagkain. Ang mga bata naman na mayroong maraming bulate sa tiyan ay mainam rin na pakainin ng kangkong dahil ito ay mainam ring solusyon. Ang kangkong rin ay pumipigil sa pagkakaroon ng mga maaaring pamumuo ng mga cancer cells. Maganda rin ito sa mga tao na mayroong malabong paningin. Ang gulay na kangkong ay makatutulong din upang di tayo magkaroon ng katarata sa ating pagtanda. Kung mayroon naman kayong iniindang U T I o hirap kayo sa pag-ihi, mainam na isama ang kangkong sa inyong diet dahil ito ay mainam na remedyo sa mga nahihirapan sa pag-ihi at maging sa pagdumi. At kung akala nyo naman na ang aloe vera lamang ang maganda sa buhok, well, gayon din ang kangkong. Dahil ang mga nutrients na nasa aloe vera ay meron din sa kangkong. Maaari din ito sa mga hirap makasuka o hirap mailabas ang masamang laman ng tiyan na inyong nakain. Kung mayroong problema naman sa balat tulad ng buni, ito rin ay epektibo. Kumain ka lagi ng kangkong upang mapagaling ito. Hindi lamang ito makatutulong upang mawala at mapagaling ang inyong buni, ay mapapaganda rin ito ang kutis ng inyong balat. Kung kayo naman ay mahilig sa mga brand na nangangako na magpapanatili raw ng batang balat o anti-aging effect, dito na kayo sa kangkong. Dahil hindi lamang ito nakatutulong o nakapagpapabata, ay napakasarap din nitong ulam. Subalit lagi lamang nating tandaan na siguraduhing malinis ang kangkong at walang mga uod bago ninyo ito lutuin. Dahil kadalasan nga itong tumutubo sa mga ilog at sa mga tubigan. At ang linta ay dito rin naninirahan. Ikaw, ano ang paborito mong timpla o luto sa gulay na kangkong? At sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong, mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga